Shoutout, shoutout sa mga ka-D D S natin dyan sa mga sulok ng mundo. If new to our channel, don't forget to subscribe. Hit notification bell para maging update kayo sa lahat namin nagbabagang balita sa pool politika at mga tuwadkom, mga kawatan sa ating bansang Pilipinas. Oo. Shout out sa dyan mga kapatid, ano, nagtataka na sila ngayon mga kapatid kung bakit talaga tinubumo, dinudumog pa rin si Tatay Digong ano, sa Cebu. Biruin mo, hinadlangan niyo pa si John Abinides. John Abinis. Oo, pero umabot pa rin mga kapatid ng four hundred K ang uh, pumunta at dumalo sa indig- indignation rally doon sa, sa Cebu. So, papakita lang talaga mga kapatid na panis talaga at sinusuka ang inyong B B M sapagkat walang anumang nagawang kabutihan sa bansang Pilipinas. Ni One Post of Meralco, wala siyang nagawang infrastructure. Akap, ay wala yan. Oo, hindi po yan patok mga kapatid. Kasi ang ating hinahanap sa isang uh, presidente ay yung uh, legasiya. O, kagaya na lang ng mga nagawa ni Tatay Digong na ten years passport. So therefore mga kapatid, kung sino yung mga O F W na naramdaman ngayon ang uh, kahirapan sa bansang Pilipinas at hanggang ngayon eh, nagagamit pa rin nila ang kanilang passport, ang kanilang seaman's book, ang kanilang uh, license, kasi dito sa abroad pwede naman palitan yung license dito sa abroad o kunting ano lang, kunting training lang, kunti pang uh, babayaran mo. So therefore mga kapatid, talagang uh, grasya talaga nung si Tatay Digong dumating sa bansang Pilipinas. Even though mayroon tayong COVID, pero talaga naman mga kapatid, eh, na unless niya yung mga circumstantial na dumating sa ating uh, bansang Pilipinas o sa pamamagitan ng kanyang kapamaraanan. Talaga namang the brilliant, uh, no other than uh, Tatay Digong, sapagkat makikita mo sa rally sa Cebu at talaga namang dinudumog ng ating Tatay Digong. Ngunit datapwat kung ating ipagkumpara doon sa Baluarte, di umano ni B B M sa Iloilo, eh mga akap lang ang nandoon at di umano'y binibihisan na P N P, di ba? Hindi talaga sila pagsabing B B M, B B M, wala talaga guys. Kaya tingnan mo ito, ito, tingnan mo ito, tingnan mo.